Dante, ano ang pahayag ni former Speaker Romualdez sa pagharap niya sa investigasyon ng ICI?
Magandang umaga, Ella. Actually, saglit lang yung naging panayam ng media dito kay dating House Speaker Martin Romualdez. Ilang mga tanong lang yung kanyang sinagot at agad siyang pumasok doon sa loob ng opisina ng ICI para doon sa investigasyon kaugnay ng flood control projects at doon naman sa issue ng pagdating kay dating Congressman Zaldy Co ay hindi rin natanong, no, yung House Speaker o dating House Speaker tungkol dito sa issue ng hindi niya pagdalo dito sa pagdinig ng ICI. Unang dumating sa tanggapan, Ella, ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaninang alas 8 ng umaga si Department of Budget o DBM Secretary Amenah Pangandaman. Sumunod si dating House Speaker Martin Romualdez pasado alas 9. Ayon kay Romualdez, nagtungo siya sa ICI para ibigay ang buong suporta sa investigasyon para mabuksan ang katotohanan. Anya, wala siyang tinatago at wala rin siyang dapat itago. Bagamat hindi siya bahagi ng Bicameral Conference Committee at kung ano man anya ang kanyang nalalaman ay kanyang ibabahagi ito.
I will share any and all information to help determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding and investigation of the ICI.
Dagdag pa ni Romualdez, layon niya na liwanagin ang mga isyu para matulungan ang komisyon sa kanilang trabaho, mapabilis ang investigasyon. Sa hulian niya, ang ebidensya at hindi ang ingay sa politika at walang batayang mga akusasyon ang maghahayag kung ano talaga ang nangyari. Samantala, si Secretary Pangandaman naman ay nagtungo siya upang ibahagi niya ang proseso ng pagpapasa mula sa National Expenditure Program o NEP hanggang sa ito ay maisabatas o magiging General Appropriations Act o GAA.
So yung invitation sa atin is that gusto malaman ng commission natin yung process ng NEP at paano ito nagiging GAA at kung paano nagre-release ng budget.
Ella, originally no, ipinatawag itong si dating House Speaker Martin Romualdez ay noon pang October 1 at hindi nga ito nakarating noong October 1 at sinulatan siya muli ng ICI, kung di tayo nagkakamali, noong October 7 at ngayong araw na lamang natuloy ang kanyang pagpunta. Supposed to be kasama niya si dating Congresswoman Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Subalit nga nagbitiw na yung dating mambabatas sa kanyang pwesto at ang balita natin, nasa labas ito ngayon ng bansa kaya hindi siya nakarating dito sa pagdinig ngayong araw ng ICI. Yan.